So ayun, good morning mga kagulong. So for today's video, papasyal tayo doon kay Kapobreng Ryan. Yan, sa may Basista sa Pangasinan. So nandito kami ngayon sa may Aguilar. Yun, pupunta kami ngayon doon. Nagkita na kami doon sa may simbahan. So shout out kay Kapobreng Ryan. So tara na, samahan nyo kami sa aming biyahe. So ayan si Kapobreng Ryan, naka-tricycle. Yun, niyaya ako pumunta doon sa kanila. So pagbiyahe muna kami ngayon. Ayan, kasama niya yung family niya. Ayan. Malapit lang din pala sila dito sa lugar ni Mrs. So ayun, biyahe-biyahe muna. So samahan niyo na lang kami mga kagulong pagdating doon sa kanila. So ayun, maganda rin pala dito. Ito yung way na papunta kami ng San Carlos. San Carlos, Pangasinan. Upside down pala sila. Eh, <laughs> ayan. Ganda nung kapaligiran. Yeah. So, mamaya, biyahe tayo. Going na tayo. On the way na, on the way, on the way. On the way na tayo. Papunta dun sa kanila. Eh, ganda kasi mga puro palayan. Kaya, ayun o. Ganda nung one. Dito tayo ngayon sa may ilog. Ayan, tulay yan, tulay. Tulay yan, mga tulay. Eh, yee! Samahan nyo kami. Makakagulong sa aming biyahe. Bye. So, ayun. Yan. Nandito kami ngayon sa Baluarte ni Kapobreng Ryan.
Oo.
Yan.
Oo.
Yan. Shoutout pala kay Kapobreng Ryan, oh.
Oo.
Yan, oh.
Idol, idol.
Yan.
<laughs> Butas na yung kilikili, oh.
Bisita kami ngayon. Oh.
<laughs>
<laughs> Yan yung mga probinsyano.
Yan ang mga probinsyano.
Yan.
Oo.
Luto kami ng native na manok. Yan, dinuguan. Tapos meron pa kami doon na tinola.
Tinola.
Tapos kung gusto nyo ng buhay, meron doon. Oo. May mga buhay pa doon na manok.
Pabaon ko yan si mamaya si Idol Bon Jovi ng dalawang manok.
Yan. May
Dalawang manok, pabaon ko kay Idol.
parang na, abusado.
<laughs> Hindi naman, Idol. Bigay sa'yo yan eh.
<laughs> May kain na, may kwan pa, may pabaon pa.
Bigay talaga yan eh. May pabaon pa.
Mga kwan. Minsan lang ito mangyari.
Oo.
Yan. Kasi nandito na rin tayo sa Pangasinan. Yan. Mamaya, magluluto muna kami. Ayan, maghuli na daw siya ng kwan, ng manok. Ayun, no. Abusado. Ayan.
Tingnan mo yung mukha, hindi pagkatiwalaan.
Oo, no. <laughs> Ayan, may pabaon pa siya, oh. Si YC. Ayan. Ayan, shoutout kay Kapobreng Ryan. Ayan, salamat, salamat.